Ayan, ito na po yung ating ginayat na laing. Ayan. Or gabi mga idol. Ginayat na po natin. Kaya po, kaya po natin ginagayat yan para yung lasa niya ay sumuot sa gitna. Ayan. Kaya po ating ginagayat ang laing. Kasi kung hindi natin gagayatin, nako, hindi makapasok sa loob ang lasa. Ayan. Kaya kailangan po ginagayat yan. Tsaka meron na po tayo ditong binalot na mga idol. Kasi kanina pa tayo nagbabalot. Ay, hindi lang tayo makapag-vlog kasi yung cellphone nga po ay nasa bus ko. Ayun. Pag kinuha ko yung cellphone ay talaga mag-iiyak. Kaya yun. Ngayon lang tayo nakapag-video. Ito po yung ating binalot na na pinangat. Ayan. Alright. Tapos ito pa yung natitira nating babalutin. Ayan. Tapos yung dahon mga idol, ating pinaghiwalay yung malalapad at saka yung medyo malalapad lang ng kaunti. Ayan, ito. Kumbaga ito yung mas malalapad kasi ito yung pambalot natin. Tapos pangalawa, bago lagyan natin ng palaman. Ayan. Tapos ang palaman natin na ito, dilis po ito mga idol. Ayan. Dilis. Ayan. Kita nyo naman na malapot po yan mga idol. Ayan, timplado na po ito. May gata, tsaka tinimplahan na. Tapos yung dilis atin uh, isinangag mga idol. Hindi po natin pinrito, sinangag po natin. Kasi kung ipiprito po natin ito ay matigas. Ayan. Titigas po siya kapag pinirito. Kaya ang ginagawa natin sa dilis ay isinasangag lang. Ayan. Nung una mga idol ay aking ginagayat yan. E ngayon, hindi ko na ginagayat kasi mas pinili ko yung mas maliliit na dilis. Para hindi na ginagayat. Kasi uh, nagkukonsume pa ng habang oras yung paggagayat. Yan. Hindi, hindi tulad ng ganito na uh, sasangag lang natin tapos bago titimplahan. Tapos lagay ng gata. Ayan, halo-halo. Pwede na tayo magbalot. Ayan. Kasi ang ginagawa ko mga idol, habang tinitimplahan ko to, ay hinihiwalay ko na rin yung mga dahon na malaki at saka yung sumunod sa malaki. Ayan. Tapos balik ulit dito, halo. Ayan. Tapos pagkatapos naman dyan, pag nihiwalay ko yung mga malala, maliliit. Ayan, baling tatlong ano yan mga idol. Yung malalaki, tsaka yung pangalawa, at saka yung pinakamaliliit. Yun yung ginagayat natin na para sa pampalaman. Ayan. Ito po yung mga maliliit na dahon. Hindi lang po nagsasama ng mga ano, palapa or yung pinakano niya, yung tangkay. Kasi mauubos po yung ano, yung ating uh, gabi. Or mahirap siyang ilaga kasi matigas po yung puno. Ayan, kasi hindi po nagda, hindi tayo naghaha, tawag nito. Hindi tayo nagsasama ng palapa or tangkay. Kaya purong dahon lang.
Ayan mga idol. So ngayon tayo ay magbabalot pa nitong natitira. Ayan. Ito po ibabalutin na natin itong mga natitira pa. At akin na rin pa, akin na rin pong i-share sa inyo kung paano magtali ng pinangat na gabi. Ayan. So dyan lang kayo mga idol. Tayo magbabalot muna. So ayun mga idol, sa unang pagbabalot ay ganito mga idol. Ayan. Ayusin natin ang camera kasi medyo malayo. Ayan. Una, ganito mga idol. Tapos pangalawa. Tapos pangatlo. Ayan. Ganyan po ang pagbabalot ng pinangat. Bago natin lalagyan ng ginayat mga idol sa gitna. Ayan. Lalagyan po natin. Tsaka tansyahin nyo lang yung mga idol kung gaano karami. Kasi matansya na naman yan pag inyong ginanon, no? Kung gaano kalaki. Ayan. Tapos pag medyo makapal na ng kauntian, lalagyan naman natin, lalagyan naman natin ng palaman. <laughs> Ayan. Oh, medyo nabubulol-bulol pa. Ayan. Lagyan natin ng palaman. Ayan. Kailangan mga idol, may takalang kayo ng palaman para pantay-pantay ang dami ng inyong palaman ng pinangat na gabi. Ayan. Ayan. Ito lang pong ginagawa kong takalan. Tapos pag ganyan na mga idol, okay, lagyan pa natin ng kunting sabaw. Ayan. Ito kasing palaman na ito ang nagpapalasa dito sa loob. Tapos yung sa labas na pampalapot na gata, yun naman yung magpapalasa sa labas ng pinangat mga idol. Ayan. Yan po ang purpose niyan. Ayan. Kaya po ito tinawag na pinangat kasi siya ay binabalot. Ayan. Binabalot po siya. Ayan, ganyan mga idol. Ah, diba ganyan? O ha. Taklob nyo ganyan, tigkabila. Ayan. Tapos bago hawakan dito sa dulo, fold ng ganyan mga idol. Tapos ito ng kabila. And then fold. And then, ganyan na. Sabay tali mga idol. Ang ating nga po palang panali ay ito ay buli, dahon ng buli mga idol. Ayan. Yan po talaga ang panali sa pinangat. Yan. Yan mga tsura mga idol. Oh. Tapos dito sa likod.
Ayan mga idol, korting ribbon siya. Tapos itong mga mahaba nito, ating tatanggalin. Ayan. Putulin lang po natin. Ayan, tapos eh, siyempre tanggalin natin dito at baka mapasama. Ayan, ganyan mga idol. Tapos itong malapad, maya-maya natin to ano, kasi masyadong malapad dito. Mga ganito lang na medyo saktuhan lang. Ayan. Tuloy-tuloy lang ating pagbabalot ng pinangat mga idol. Ayan. Ayan, madali lang naman po magbalot. Uh, Ganyan lang, madali lang mga idol. Simpleng-simple. Tapos mamaya atin ang sasalansan sa ano, sa ating paglulutuan na kaserola mga idol. Ayan. Ang problema natin, parang maubos agad yung pampalaman. Ayan, oh. Ito ay ilalaga na lang natin mga idol kasi mayroon na tayong mga pampalapot na gata. Ayan. Kasi yung pampalapot mga idol, yan yung panghuli na ano, ilalagay. Parang nagsasalok ng pansit habhab. Okay. Tuloy-tuloy lang.
Eileen, tama na, tara na.
Ang first time po natin magluto ng pinangat dito sa ating bagong inupahan na bahay. Ayan.
Yun mga idol. So yun mga idol, tapos na po tayo magbalot ng pinangat. Ayan, sana natutunan nyo kung paano magbalot ng pinangat. Kung paano ito binabalot mga idol. Ayan, yan nais ko pong i-share sa inyo kung paano nga ba balutin ang pinangat na gabi. Ayan. So ngayon mga idol, tapos na tayo magbalot. Tayo ay uh, dadako na sa pagsasalansan dito sa ating paglulutuan na kaserola. Ayan, kasi wala tayong uh, tulyasi mga idol. Mas maganda sana kung tulyasi na malaki or kawa. So ngayon wala tayong ganoon kasi hindi pa tayo nakapag-provide at wala pa tayong pambili. Ayan, so dito muna tayo magtsatsaga sa uh, kaserola. Bago tayo maglagay dyan ng pinangat, ay kailangan natin ng, ayan, ito po yung pinantatali natin para po sa mga hindi nakakalam. Ito po yung buli, kung tawagin, dahon ng buli mga idol. Ito po yung ginagamit natin na pangtali, yung ganyari. Yan. Yan po yan mga idol. Tapos ngayon, tayo ay oh, kukuha tayo ng panlalagay naman natin sa ilalim ng kawali. Ah, kaserola mga idol. Kasi maaari itong ah, masunog kapag walang, kumbaga ay walang sapin. Ayan. Putol-putulin lang po natin ganyan. Ayan. Tapos ilalagay po natin ito sa ilalim. Ayan mga idol. Kasi kapag wala tayong ganyan, ay masusunog ang ating pinangat na gabi. Ayan. Kaya kailangan meron tayong kumbaga sahig. Ayan. Okay mga idol, ganyan lang oh. Uh-huh. Simpleng simple lang mga idol. Ayan. Kaya nga pala tayo nagluto ng pinangat mga idol dahil malapit na naman ang bayaran ng bahay. <laughs> Ayan. So ganyan lang mga idol. Ayan, sasalansan natin mga idol. Ayan. Lumalabas na po yung gata. Ayan. Ganyan lang po ating pagsasalansan. Mamaya naman mga idol, yan ay kukupis na. Kapag yan ay medyo naluluto na. Ayan. Siksikin natin para magkasya. Wala, wala kasi tayong malaking kawa. Mas maganda sana kung kawa. Para mas magandang isalansan. So hindi pa tayo makapag-provide ngayon kasi wala pa tayong pambili mga idol. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo dito sa kasirola. Ayan. Sana magkasya.
Sana magkasya. Yan, pagsalaksak na lang natin mga idol. Bahala na si Batman. Kasi umaapoy na yung ating lutuan doon sa labas. Ayan. Gamitin natin mga ninja moves. Wa. Uha. Kaya mga idol, kailangan natin ng mga ninja moves kasi umaapoy na yung ating uh, ano doon, kalan. Sa, sa ano natin ito iluluto mga idol, sa uling. Kasi mahal ang gasol. So, wala na tayo tutubuhin kapag gasol pa ang ginamit natin. Yun, oh. Nagkasya mga idol. Sabi nga, diskarte lang yan. Uha. O, di ba? Ayos mga idol. Tapos, lagyan na natin ang ating sabaw. O, okay. O, ayan. Ayan yung sabaw. Mga dalawang oras natin ito ilalaga mga idol para lutong-luto. Kasi pag ang pinangat mga idol medyo hilaw, ay sigurado libre ang kamot. Yan. Libre ang kamot mga idol kapag medyo hilaw ang pinangat. Ayan, okay mga idol. Let's go. Tayo pupunta na doon sa ating kalan. Let's get it on! Haha!
Okay na.
Alright.